Ang iyong doktor ay hindi nagsasabi ng totoo tungkol sa haba ng iyong buhay. Araw-araw ay tumatanda ka ng hindi kailangang mangyari. Habang pinapanood mo ang bidyong ito, libu-libong tao ang namamatay dahil hindi nila alam ang isisiwalat ko. Ang sikreto para mabuhay ng lampas sa siyamnapung taon ay hindi nakasalalay sa mamahaling gamot na sinusubukang ibenta sa iyo, kundi sa unang animnapung minuto ng iyong araw. Naisip mo na ba kung bakit ang dami nating oras na ginugugol sa pagpaplano ng bakasyon, ngunit wala ni isang minuto sa pagpaplano kung paano mamuhay ng maayos hanggang siyamnapung taon? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang iyong umagang gawi ay lihim na humuhubog sa iyong kinabukasan, pagiging malaya o mapupunta sa ampunan? Sa video ngayon, sama-sama nating tutuklasin kung paano gawing isang makapangyarihang likas na gamot ang iyong umaga. Natuklasan ng mga mananaliksik mula sa malalaking unibersidad tulad ng Harvard at Yale na ang mga taong umaabot ng higit sa siyamnapung taon nang may magandang kalusugan ay may isang bagay na pareho, isang espesyal na gawi tuwing umaga. Hindi mo kailangan ng pera, dagdag na oras, o suwerteng lahi, ito'y mga simpleng ugali na kahit sino ay kayang simulan bukas. Bago tayo magsimula, alam mo ba na walumpung porsyento ng mga taong lampas sa animnapung taong gulang ay nagsisimula ng araw sa paraang nang hindi nila namamalayan, nagpapabilis ng pagtanda? Karamihan ay agad tinitingnan ang cellphone, umiinom ng malakas na kape, o hindi nag-almusal. Ngunit natuklasan ng mga dalubhasa sa mahabang buhay, na kabaligtaran ang ginagawa ng mga taong namumuhay ng matagal. Gusto mo bang malaman ang mga sikreto nila? Ang matututuhan natin ngayon ay hindi komplikadong teorya, kundi mga simpleng gawi na may batayan sa seryosong pananaliksik, kabilang ang mga pag-aral sa mga lugar kung saan maraming tao ang umaabot ng mahigit isang daang taon ng malusog, ang tinatawag na Blue Zones. Sa mga lugar na ito, normal na makita ang mga siyamnapung taong gulang na nagbibisikleta o nag-alaga ng kanilang tanim, tulad ng karaniwang makakita ng mga kabataan sa parke. Para mas maunawaan kung paano gumagana ang mga gawi sa tunay na buhay, kilalanin natin si Ginoong Joe, isang lalaki na binago ang kanyang buhay sa edad na animnapu't lima. Nang magsimulang magkasakit ang kanyang mga kaibigan, nagpasya siyang baguhin ang kanyang umagang routine. Ngayon, sa edad na siyamnapu't tatlo, siya ay nagmamaneho pa rin ng sariling kotse, may taniman ng gulay, at nagtuturo pa ng sayaw dalawang beses sa isang linggo. Palagi niyang sinasabi, "Nagbago ang buhay ko nang baguhin ko ang aking mga umaga." Alamin natin ang pitong hakbang na sinunod ni Ginoong Joe, at maaari mo ring simulan bukas. Mga ugali itong kayang gawin kahit ng bata. At ang maganda, hindi mo kailangan ng mamahaling kagamitan, komplikadong dieta, o espesyal na gamot. Ang kailangan lang ay ang iyong atensyon sa mga unang sandali ng araw, habang nakapijama ka pa. Ang unang gawi upang mabuhay ng lampas sa siyamnapung taon ay napakasimple.
Uminom ng tubig pagkagising. Sa magdamag, nawawalan ng tubig ang katawan, kaya tumitindi ang lapot ng dugo na siyang nagpapahirap sa puso at bato. Para itong pagdidilig ng halaman gamit ang likidong kasing lapot ng pulot, hindi ba't mas mahirap iyon? Si Aling Maria, isang pitumpu't dalawang taong gulang na ginang, ay may problema sa mga bato at laging pagod. Nais ng mga doktor na bigyan siya ng matapang na gamot, ngunit nagsimula siyang uminom ng dalawang basong tubig tuwing umaga bago pa gumawa ng kahit ano. Sa loob lamang ng dalawang buwan, lumabas sa mga pagsusuri na mas gumanda ng dalawampu't walong porsyento ang gawain ng kanyang mga bato. Napahanga ang doktor at nagtanong kung ano ang binago niya sa buhay. Upang magtagumpay sa gawin na ito, maghanda ng baso ng tubig sa tabi ng kama bago matulog. Pagkagising, bago pa bumangon, inumin ito ng dahan-dahan. Damhin ang pagdaloy ng tubig sa katawan, parang banayad na ambon na dumidilig sa tuyong halaman. Sa loob lamang ng ilang araw, mapapansin mong mas may sigla ka sa paggising at mas kaunti ang pananakit ng kasukasuan. Ang pangalawang gawi ay maaring kakaiba, ngunit makapangyarihan. Damhin ang liwanag ng araw sa loob ng tatlumpung minuto pagkagising. Hindi kailangang magpaaraw. Sapat na ang pagbukas ng kurtina o sumilip sa bintana. Ang liwanag ng umaga ay parang alarm para sa utak, inaayos ang ating panloob na orasan, nagpapaganda ng tulog, ng pakiramdam, at nakatutulong pa sa memorya. Si Ginoong Antonio ay may insomnyang higit dalawampung taon na. Umiinom siya ng gamot pampatulog at may alta presyon. Nagsimula siyang magkape sa veranda, habang pinapainitan ng umagang araw ang kanyang mukha. Ilang linggo lang ang lumipas at mas mahimbing na ang kanyang tulog kahit walang gamot. Sa loob ng tatlong buwan, bumuti pa ang kanyang presyon. Ipinaliwanag ng mga doktor na ang liwanag ng umaga ay tumutulong sa katawan na gumawa ng mahahalagang hormone. Para maisama ito sa iyong routine, subukang kumain ng agahan malapit sa bukas na bintana o lumakad sandali sa bakuran. Kung nakatira ka sa apartment, maupo sa may pinakamaliwanag na bintana. Hindi kailangang direktang tumingin sa araw, maaaring makasama iyon. Hayaan mo lang na dumikit ang liwanag sa iyong mukha at mga kamay. Ang ikatlong gawi ng mga matatandang malusog ay paggalaw ng katawan bago mag-agahan. Hindi kailangan ng matinding ehersisyo, kundi banayad na pag-unat at magagaan na kilos, pagisingin ang mga kalamnan at kasukasuan. Para bang binabati mo ng magandang umaga ang bawat bahagi ng katawan. Pinapagana nito ang tinatawag na autophagy, parang paglilinis sa loob ng mga selula, na nagpapababa ng pamamaga at nagpapanatili ng malusog na galaw. Si Ginang Helena ay nakatakdang operahan ang tuhod sa edad na pitumpu. Naka-schedule na ang operasyon. Ngunit nagsimula siyang gumawa ng banayad na galaw tuwing umaga, gamit ang video ng stretching para sa matatanda. Sa gulat ng doktor, makalipas ang tatlong buwan, bumaba ng husto ang sakit kaya kinansela ang operasyon. Ngayon, makalipas ang limang taon, patuloy pa rin siya sa umagang galaw at naglalakad ng tatlumpung minuto araw-araw. Narito ang karugtong ng pagsasalin sa Filipino, na isinagawa na may paggalang sa emosyon, malinaw na wika, at madaling pagkaunawa. Upang gawin ito sa bahay, magsimula ng dahan-dahan. Habang nasa kama pa, iunat ang mga braso pataas sa ulunan, pagkatapos ay igalaw ang mga daliri sa paa, Ikutin ang mga bukong-bukong at tiklupin ang mga tuhod. Pagbangon, igalaw ang mga braso na parang lumalanggoy sa hangin. Hindi kailangang maging perpekto o matagal, limang minuto ng magagaan na galaw ay may malaking benepisyo para sa sinumang nagnanais mabuhay ng mas mahaba at mas maginhawa. Ang ikaapat na gawi ay isang sikreto ng mahabang buhay, ang paghinga ng apat pito walo. Ganito kasimple, huminga sa ilong habang nagbibilang hanggang apat, pigilin ang hininga habang nagbibilang hanggang pito, at ilabas ito sa bibig habang nagbibilang hanggang walo. Ang espesyal na paghinga na ito ay nagpapakalma sa buong katawan, nagpapababa ng stress, at nagpapabuti sa kalagayan ng puso. Sa mga isla ng Sardinia, kung saan maraming tao ang umaabot sa sandang taon, bahagi ito ng pang-araw-araw na gawain ng mga nakatatanda. Si Ginoong Pedro, isang retiradong guro na pitumpu't walong taong gulang, ay may alta presyon na hindi bumubuti kahit may gamot. Itinuro ng kanyang apo ang paghinga sa kanya, at sinimulan niya ito tuwing umaga sa loob lamang ng tatlumpung segundo. Sa loob ng anim na linggo, nagsimulang maging maayos ang kanyang presyon. Nagtaka ang doktor kung ano ang nagbago. Ngayon, tinuturo na ni Ginoong Pedro ang teknik sa lahat ng kaibigan sa sentro ng mga nakatatanda. Upang maisagawa ang gawin na ito, wala kang kailangan kundi ang iyong sarili. Pagkagising, umupo sa gilid ng kama, ilagay ang isang kamay sa tiyan at huminga ayon sa bilang, apat pito walo. Gawin ito sa loob lamang ng tatlumpung segundo, mga tatlong buong ikot. Mararamdaman mo agad ang ginhawa. Para bang niyayakap mo ang iyong puso, tinutulungan itong gumana ng mas maayos sa buong araw. Ang ikalimang gawi ay maaaring ikagulat mo, kumain ng almusal na mayaman sa protina at hibla, sa halip na tinapay na may mantikilya at kapeng may asukal. Natuklasan ng mga mananaliksik na ang pagkain ng hindi bababa sa dalawampu't limang gramo ng protina at walong gramo ng hibla sa almusal ay tumutulong upang maayos ang asukal sa dugo at binabawasan ang pamamaga sa katawan, pa itong panangga pa sa buong araw. Si Ginoong Carlos, isang retiradong super na animnapu't walong taong gulang, ay may prediabetes. Sinabi ng doktor na baka kailanganin na niya ng insulin. Kaya pinalitan niya ang kanyang almusal, mula sa tinapay at keke, naging itlog, yogurt, at prutas. Sa loob ng dalawang buwan, bumuti ng husto ang kanyang mga resulta na tinanong ng doktor kung may iniinom siyang bagong gamot. Hindi iyon gamot, kundi ang bago niyang almusal. Upang masunod ang gawin na ito sa bahay, subukang isama sa almusal ang itlog, natural na yogurt, kesong puti, oats, prutas na may balat, at buto gaya ng chia o linaza. Hindi kailangang lahat ito agad-agad. Pumili lamang ng ilan upang masimulan. Isang simpleng mungkahi ay palitan ang pandesal ng omelette na may gulay o isang mangkok ng yogurt na may prutas at oats. Ang ika-anim na gawin ng mga super senior ay tila pinakasimple, ngunit makapangyarihan, makipag-usap sa isang tao agad sa umaga. Maaring personal, sa telepono, o kahit sa video call. Ayon sa mga mananaliksik mula sa Harvard, ang mga taong may koneksyong panlipunan sa unang oras ng araw ay may dalawampu't Na porsyentong mas mataas na sansang mabuhay ng mas matagal kaysa sa mga gumigising na nag-isa. Paabang kailangan ng utak ng koneksyong ito upang gumana ng mas mahusay. Sa Okinawa, Japan, kung saan maraming tao ang umaabot ng sandaang taon, ang mga nakatatanda ay nagtitipon-tipon tuwing umaga. Si Aling Yuki, na may isang daan at tatlong taong gulang, ay hindi lumiliban sa mga pagkikitang ito. Anya, ang pag-usap tuwing umaga ang kanyang araw-araw na gamot. Ayon sa mga siyentipiko, ang ganitong uri ng koneksyon ay nagpapalabas ng hormone na nagpapalakas ng resistensya at nagpapasaya ng damdamin. Upang maisama ang gawin na ito sa iyong buhay, maaaring simpleng bagay lamang. Tumawag sa isang kaibigan o kamag-anak habang nagkakape, makipag-usap sa asawa tungkol sa mga plano ng araw, o makipagpalitan ng ilang salita sa kapitbahay o tagabantay. Kung mag-isa ka, maaari kang makipagkasundo sa isang tao na magpalitan ng voice message tuwing umaga. Ang mahalaga ay ang magkaroon ng sandaling koneksyon sa kapwa bilang magandang simula ng araw. Tandaan, ang iyong kinabukasan ay nagsisimula ngayon, hindi bukas. Bawat umaga, may pito kang bagong pagkakataon upang mamuhunan sa iyong kalusugan at kapakanan. Isipin mo ang iyong buhay sa siyamnapung taong gulang. Ikaw ba'y magkwento sa iyong mga apo sa hardin, o asa sa masusing pag-aalaga? Ang pagkakaiba ay maaaring nasa unang animnapung minuto ng iyong araw. Magsimula sa isang gawi. Bukas, magdagdag pa ng isa. Sa loob ng isang linggo, ang iyong umaga at ang iyong buhay ay magiging magkaiba na. Hinihintay ng iyong katawan ang iyong pag-aalaga. Ang desisyon ay nasa iyo, at ang sandali ay ngayon. Napansin ng mga siyentipiko ang isang kakaibang bagay sa mga blue zones, mga rehiyong kilala sa matagal na buhay, ang bilis ng umaga. Habang karamihan sa atin ay nagmamadali pagkagising, ang mga matatandang may mahabang buhay ay tila natuklasan ang kapangyarihan ng mahinahong simula. Hindi sila agad tumitingin sa cellphone, ni biglaang tumatayo. Sa halip, sinusundan nila ang sariling ritmo, habang kinakausap ang sarili nilang katawan. Ang ganitong bagal ay nagsasaktibo ng mga prosesong pisyolohikal na tumutulong sa pag-renew ng mga selula at nagpapababa ng oxidative stress. Para bang bawat selula ay binibigyan ng sapat na oras upang magising ng maayos at maghanda sa mga gawain ng araw. Isang pag-aral mula sa Unibersidad ng Stanford ang sumubaybay sa isang libo at dalawang daang katao sa loob ng higit tatlumpung taon. Natuklasan na ang mga taong may pare-parehong gawain tuwing umaga ay may mas mahahabang telomere, ang mga tampok na nagpoprotekta sa ating D N A. Ang mga telomere ay kadalasang inihahalin tulad sa mga plastik na dulo ng tali ng sapatos. Kapag naubos ito, nabubura ang buong tali. Sa katawan ng tao, ang maikling telomere ay kaugnay ng mabilis na pagtanda at mga sakit. Ang nakakagulat ay hindi gaanong mahalaga kung ano mismong routine ang sinusunod, kundi ang pagiging consistent nito. Si Aling Teresa, walumpu't walong taong gulang at kalahok sa pag-aaral, ay may parehong pitong gawi tuwing umaga sa loob ng mahigit apatnapung taon, at ang haba ng kanyang telomere ay kapantay ng mga taong kinse taon ang bata sa kanya. Ayon sa mga dalubhasa sa chronobiology, ang agham ng ating biological rhythms, ang mga unang sandali pagkatapos ng paggising ay isang metabolic window of opportunity. Sa panahong ito, bukas na bukas ang katawan sa mga signal na magtatakda kung paano ito gagana buong araw. Para itong pagpaprograma ng computer, pagkapihit mo pa lamang, ang unang mga utos ang magtatakda ng galaw nito. Kung ang unang signal ay stress, tulad ng masamang balita o social media, ang katawan ay maghahanda sa mode na laban o takbo. Kung ang signal ay kapayapaan at pag-aalaga, tulad ng pitong gawi na ating natutunan, ang nervous system ay lilipat sa pahinga at panunaw, nagtitipid ng lakas at tumutulong sa mahabang buhay. Ayon kay E R Paulo Ribeiro, isang neuroscientist, ang nangyayari sa unang oras ng paggising ay parang pag-ayos ng thermostat pa sa buong araw. Mahalagang maunawaan na ang mga gawi sa umaga ay hindi lamang mga simpleng ritual, ito'y nagsasagawa ng mga partikular na reaksyong biochemical sa loob ng katawan. Halimbawa, ang pagkakababad sa likas na liwanag sa umaga ay hindi lang nag-ayos ng circadian rhythm, kundi nagpapasigla rin ng paggawa ng bitamina E, serotonin, at melatonin, isang positibong siklo na nakaapekto mula sa kalidad ng tulog hanggang sa kalusugan ng buto at emosyon. Gayun din, ang banayad na paggalaw ay nagpapagana sa autophagy, ang sistema ng pagre-recycle ng mga selula, at nagpapalabas ng B E N A, isang protina na tinuturing na pataba ng utak. Ang pag-inom ng tubig sa umaga naman ay nakatutulong sa pag-alis ng mga toksin na naipon habang natutulog at nagpapabuti ng daloy ng dugo. Bawat gawi ay parang susi na nagpapagana ng makapangyarihang mekanismo ng proteksyon at pag-ayos sa katawan. Kung may alinlangan pa sa kahalagahan ng mga gawi na ito, isipin ang karanasan ng komunidad ng Loma Linda sa California, isa sa limang kinikilalang Blue Zones sa mundo. Sa lugar na ito, ang inaasahang haba ng buhay ay sampung taon na mas mahaba kaysa sa karaniwang Amerikano. Natuklasan ng mga mananaliksik na walumpu't dalawang porsyento ng mga matatandang lampas, walumpu't limang taong gulang na nananatiling independent, ay sumusunod sa hindi bababa sa apat sa pitong gawi sa umaga na ating tinalakay. Ayon kay E R Roberto Santos, isang geriatra na may tatlumpu't limang taong karanasan, ang pinakanakagugula ay kung paano ang mga simpleng gawi na ito ay tila nagiging simula ng positibong domino effect. Ang mga pasyenteng sumusunod dito ay kusa na ring nagpapabuti ng pagkain, mas gumagalaw, at mas maganda ang tulog sa gabi. Para bang ang umaga ang nagtatalaga ng tono, na natural na sinusundan ng katawan sa mga susunod na oras. Sa pagtatapos, isapuso mo ang pagninilay na ito. Ang malusog na pagtanda ay hindi nakasalalay sa malalaking pangyayari o dramatikong desisyon, kundi sa kabuuan ng maliliit na pagpili araw-araw. Ang kaibahan sa pagitan ng isang taong umaabot ng pitumpu, na may maraming sakit at ng isa na umaabot ng siyamnapu't lima, na may kakayahang mamuhay ng mag-isa, ay maaaring kasing simple ng kung paano nila sinimulan ang bawat araw. Gaya ng isang matandang kasabihang Tsino, ang paglalakbay ng isang libong kilometro ay nagsisimula sa isang hakbang.
Ang iyong hakbang ay maaaring pag-inom ng isang basong tubig sa paggising bukas. Maaaring pagbukas ng bintana upang damhin ang sikat ng araw. Maaaring malalim na paghinga sa loob ng tatlumpung segundo. Ang mahalaga ay magsimula. At tandaan, bawat umaga ay isang bagong pagkakataon upang muling itakda ang iyong katawan at isipan para sa mahabang buhay. Huwag hintayin ang unang senyales ng panghihina. Magsimula na ngayon, at hayaan mong pasalamatan ka ng iyong katawan sa mga darating na dekada.